Ako po si Maricel Estelier, forty-six years old, taga Barangay Cabigaan, Gubat, Sorsogon. Ako po ang presidente ng Cabigaan Livestock and Poultry Supply ng D S W D Sustainable Livelihood Program. Nagpapasalamat man po ako sa D S W D S L P na hinatag sa amo na pangkabuhayan. Dako-dako po na suporta po, lalo na po sa ako pamilya nan sa kaurupod ko man po. Tapos diri lang po sa sadiri po namo kami nakadanon, pati man po sa mga customer po namo nadadanunan po sila. Kaya sobrang sobra po ako nagpapasalamat na sayo po ako na napili man para maging bahagi po sa dina programa sa D S W D po.
Ang tindahan po namo nagbubukas po sin six A M. Tapos nagsasara man po siya sin seven P M. Natagan po kami sa D S W D sin three hundred thousand po na kapital. Natunubo na po sin eight hundred twenty-seven thousand sa sulod po sin duwang taon po. Nagpapasalamat po ako sa D S W D S L P sa ibinigay po sa amin na pangkabuhayan. Dagdag kita po sa amin to. Sa bawat po na miyembro ng S L P, marami po kaming natulungan.
Simula kami, twenty-nine member. As of now, two years and three months, twenty-nine pa rin. Every month, nag, nag, ano kami, nagkakaroon kami ng share sa tubo, ano, every month, one three, one four, gano'n. Nagka, once na nag, nag-meeting kami, nagkaroon ng ano, ordinance or memo, gumawa kami ng memo, tapos bawat isa sa amin, sa member, ang utang hanggang one thousand lang ang limit para masunod naman, para hindi matulog yung pera, continue pa rin yung income. Unang-una, nagpapasalamat ako uh, at naging member ako ng ano, S L P na galing na binigyan kami ng pondo galing sa D S W D. Uh, malaking tulong to para sa amin. Halimbawa na lang nung nakaraang buwan, ano, walang-wala talaga kami. Nagsahod kami tig mahigit one K a month. Tapos nagkataon na naubusan <laughs> kami ng gasol. Ah, naka ano, nakabili ako ng gasol nang dahil sa ano, sa share ko, sa monthly share namin dito na kaya naka-provide ako sa para sa pamilya na pamilya ko, tsaka kaya ano, maraming salamat at naging member ako ng D S W D S L P pala.
Ako po, dati po, mananahi po ako. Tapos ang asawa ko man, nung nag-abot po ang pandemic, parehas po kami nawaraan trabaho. Tapos, naswerte po, kay napili po ako sa sa programa po ng D S W D po. Mamo nga po ini na Livelihood na po na ano. Dako-dako po na bagay po sa amo. Kay nawaraan po kami parehas trabaho, ini po nakaano po, nakasurvive sa amo.
Ako po, ano po, ah, parehas din po sa kan ah, sa amo treasurer. Wara man po ako sin iba na ano, sa balay lang po man ako. Nag-aataman sa ako mga bata. Naghuhulat sa sweldo sa oh, san hanap buhay san asawa ko. Mao lang ang asahan min. Tapos sa nagkamayon po kami sidi, naging dagdag po na income sa pamilya mi po. Dako, dako man po na tabang po sa pagbuhay mi sa oro-adlaw. Tsaka madali po kami makakuha kung halimbawa wara kwarta, mayon po din isin mababalon ang bata, may mga biskwit, haranihon lang po.
Nung wala pa tong S L P, talaga, asawa ko lang ang nagtatrabaho. Tapos, ah, di, siyempre, di rin nakakaya ng kanyang sweldo. Kahit pa paano, nung nagkamay ang san S L P, nakadanon ako sa kanya, ang iba na pangangailangan namin na di rin kaya sa sweldo niya. Ako na, parang naging ah, sagot ako dahil din sa S L P. Papasalamat po ako sa ano sa D S W D Livelihood Sustainable Program sa ibinigay niyang three hundred thousand sa amin para pasimulan ng pangkabuhayan na hanggang sa ngayon po, ah, patuloy pa namin pinapakinabangan. Sana tuloy-tuloy.
Gawa. Yan ang D S W D. Hatid ay pangmatagalang tulong nang ang mahihirap makasulong. D S W D, katuwang ng mga kapuspalad para makaangat, makalipad. Hatid namin ay pag-asa, hatid namin pang-unawa sa pinakanangangailangan. Hatid ay bagong kinabukasan. Hindi limos ang ibibigay, kundi lakas at patnubay. Hindi abuloy, hindi awa, kundi kaalaman at gawa. Yan ang D S W D. Hatid ay pangmatagalang tulong nang ang mahihirap makasulong. D S W D, katuwang ng mga kapuspalad para makaangat, makalipad. Yan.
D S W D, katuwang ang mga kapuspalad.